Welcome to Graphic Design Daily.
Hello guys! So gagawa naman tayo ngayon ng video tutorial para sa sports banner. Halimbawa, merong sports banner, ay sports banner, sports fest doon sa school or kaya sa barangay ninyo. So ang sinearch ko lang po dito is sports banner, then mamimili kayo ng template. As usual, magka-customize lang tayo ng template dito sa Canva. So customize this template. Parang usually guys, na gagawin natin na video tutorial is magka-customize lang tayo ng template kay Canva. Okay, so tatanungin nyo halimbawa yung barangay nyo kung ano po yung color theme ninyo. Pag sinabi nilang black and red, edi okay, palitan natin ng red yung uh, color ng background. Wait lang. Parang lahat muna yata i-gawin natin black. Okay. Tapos, gawin natin itong red. Yung ball, gawin natin siyang black. Then, yung guhit, ang palitan natin, lagyan natin ng yellow. Parang orange maganda, no? Orange. De, ito pala yung orange. Then, ito yung black. Okay. Let me check. Oh-ho. Hindi. What's this? Sports Fest tournament na lang talaga. White yung kulay ng mga ball soccer, di ba? Gawin natin siya. Yung red, gawin natin ganyan. Okay. Yung badminton. Gawin natin siyang... Hmm, okay. Okay na ako dyan. Volleyball. Parang usually blue and yellow, no? Blue. White. White. Blue. And then yellow. Ayan. Alisin natin yung mga red dito, guys. Palitan natin siya ng kulay. Kasi, parang hindi siya okay. And I remember falling in love. Okay, itong red, palitan natin siya ng black. Ang daming yellow. Parang okay naman na ako dito. White. Hmm, okay. Ah, yung green. Okay. Ayan. So, pinalitan na natin siya. Then, palitan natin tong Sport Fest na word. Sport Fest twenty twenty-five. O kaya, twenty twenty-five. Guys, pag okay na yung ano sa inyo, yung tawag nito, yung style, yung mga kulay na lang yung palitan nyo. Ako, gusto ko itong palitan din ng white.
Okay na pala ako doon sa original. Tapos, August, February ang gagawin natin dito. February. February twelve to sixteen. Ang school ay ano, Harvard University. Wow. Ayan, Harvard University. See you there! Then yung see you there, yung twenty-five, twenty twenty-five. Okay na ako dyan sa Sports World. Dapat pala Sports World na lang dito. Tapos, lakihan na lang natin siya. Okay. So guys, hindi kasi natin siya ma... Kailangan natin ma-light. Ayan. Maganda, no? Tapos, pwede nyo to guys, pwede kayong magbawas. Pero sa akin, okay na yan. Ayan, so ganyan lang siya kadali. Guys, gumawa ng Sportsfest banner or sports banner. Kung para sa barangay, edi lagyan nyo dito ng basketball league. Sa susunod, gagawa tayo ng specific para sa isang sport. Pero di ba usually sa mga school, sa mga university, talagang sports fest, merong swimming, may kung ano-anong sports, may chess. Mag-try nga natin mag-ano, chess dito. Ano ba spell ng chess? Chessboard. O yan, mga ganyan. So, lagay natin siya here. Alisin natin to. Ito natin siya ilagay. Chessboard. Ano pa ba? Sepak takraw ba yun? Meron bang ganun sa <laughs> Sepak takraw sa Harvard University. Ayun. Alisin natin to. Balik natin. Move, play. Diba? Ano pa ba? Sports, lagay natin dito. Volleyball. Oo, maglagay tayo ng mga ano dito, champion-champion. Ito, move natin to. Alis natin to. Paliitin natin to ng konti. Tapos, i-move natin siya. O kaya dito na lang siya. Ito na lang. Lagay natin tong championship. Ay, hindi. Dito. Tama yung kanina.
Okay. Palitan natin. Magbawas tayo ng mga hindi kinakailangan. Run. Basketball. Ito, ito, ito. Gusto ko. Table tennis. Ayan. Tapos medal. Kasi di ba, syempre may mga awarding. So, may mga medal tayong ilalagay. Alisin natin ito. Ito, alisin natin kasi ipapalit natin dyan is running. Pero i-flip natin siya. Dapat nakaharap siya. Diyan. Ayan. Tapos, maglalagay pa tayo ng mga pito. Di ba, syempre, may mga referee. Ano kasi yan, guys? Dagdag, dagdag ano siya? Dagdag design. May mga banner talaga na kailangan maraming design. May mga banner din naman na hindi naman sobra. Ayan! Parang gusto ko na yung outcome niya. Palitan nga natin tong medal na to. Ayan. <laughs> Masyadong maingay dito sa amin, guys. Pasensya na kayo dahil gising pa ang mga ba- kapitbahay naming mga bata. May boxing pa pala. So, we're gonna put this one. Dito natin tong bola. Para ma-adjust natin tong si badminton. And then dito yung si Pito. Ganun. Ganun. Ayan. O kaya, alisin natin tong si Pito. Balik natin siya doon. Itong si Pito. Oops. Ayan. Ah!
Hindi na natin nakuha si Pitong yun. Ayun. Flip natin siyang pag ganun. Ano kaya pa ganun? Okay. Okay. So, para sa akin guys, okay na to. So, ganyan lang kadali gumawa guys ng sports banner. So, pwede kayong mag-add pa ng ibang mga sports na gusto nyong i-add. Halimbawa, magpapagawa sa inyo na school na banner o na tarpaulin para sa sport fest nila, o kaya sa mga barangay ninyo, kaya sa, sa, sa work ninyo, sa company ninyo. Di ba minsan per department yan. Ayan, so ganyan lang siya kadali guys. No? Then after that, dahil ready to print naman siya, click nyo lang tong share and then save. Mas maganda kung uh, P D F standard. So, yan yung isasend niyo dun kay client niyo. P D F standard. So, yun lang guys. Thank you again for watching for this tutorial. So, stay tuned for our next video tutorial. Bye! Ingat!
Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.